Yan. Good morning mga idol. Dito tayo sa B F A R Polomolok. Ayan, meron tayong ten thousand tilapia fingerlings Improv Excel twenty ten. Ayan. So, papakawalan natin sa ating buofloc. Ayan, dito po siya mga idol. So, although hindi po siya six rivers. Ayan, I think maganda din po ito siya. Libreng pangbigay po ito siya ng B F A R Polomolok. Tama sir, B F A R Polomolok, libre lang. Ayan.
L G U, L G U nga
L G U Polomolok, shout out po sa L G U Polomolok. Ayan, makakuha tayo ng ten thousand tilapia fingerlings. Yan, madami-dami pala ito siya mga idol. Ayan, mga malalaki na oh. Yan. Marami.
Nine. Pila na net pero ba net?
Yan na siya mga idol.
Ito. Juicy na.
dose. Marami nagkuha kanina sir.
Oh.
Ito na lang natitira.
Mm.
Hmm. Ah, ano yung mga size niya sir? Mix.
Mix ya po mo ya po na.
Mga mix na mga size po ito siya mga idol. Oh. Yan.
Ilan na
Tilapia, tilapia. fifty-one.
fifty-one?
fifty-one billion.
Ito na tanan.
Ayan siya oh.
Oh.
Mix sizes, Improv Excel twenty ten.
fifty-one tanan, way labot na. Dito yun. Pila labot. Ha? Ha? Ari tanan fifty-one. Hindi mo.
Oh, dire.
Dahon.
Ayan.
Balik lang eh.
Ayan, ito na yung ating mga tilapia. Shout out sa ating mga subscribers, L G U Polomolok. <laughs> Ayan sila mga idol. Sila yung nagbigay sa atin ng tilapia fingerlings. Ayan o. Yan. Dire siguro iban sir.
Dito.
Dire oh. Ayan. Dito na lang yung iba. Para malamig-lamig.
Kasi.
Yan. Okay na sir.
Sina.
Thank you, thank you. Ayan po mga idol. Ito na yung ating mga tilapia fingerlings. ten thousand po ito lahat mga idol. Galing po bigay ng ating L G U Polomolok. Shoutout po kay Mayor Bernie Palencia mga idol, ang ating buting mayor sa Polomolok. Yan, nagbigay po sila ng fingerlings. So kanina pa dapat po ito siya natin makuha idol, mga seven thirty yung schedule nila. Pero ngayon alas onse na po natin nakuha. Kaya yun, may mga namatay na po dito yung iba mga idol. Oh. Ay, sana ba yung may mga patay dito kanina?
Dito ata yun. Ito. Yan, may mga namatay na po dahil uh, naubusan po siya ng oxygen. Ayan, no. Ayan. So, ito ay Improve Excel twenty ten po mga idol na tilapia. At saka, hindi po siya six reverse. So, dito, kakalinis lang din natin ating pan. Di po tayo nakapag-prepare masyado. Ayan. Dahil dito na-harvest yung una nating, ah, huli nating tilapia. Ilalagay po natin dito as holding pan lamang mga idol. Pag naka-recover, recover na po sila, ililipat na po natin doon sa ilalim mga idol yung twenty-one square meter natin na pond. So, I think mga six thousand siguro ang malalagay natin doon. At saka dito na yung ating giant gourami mga idol. Hindi mo muna natin na pinag-biofloc dahil maliliit pa po sila. Ayan. So ito na mga tilapia is gagawin din natin yung biofloc technology mga idol. Ayan. Shout out sa B F A R Polomolok. Maraming salamat po. Ayan. Sila po yung nagpa-follow up po sa atin para makuha yung ating mga tilapia. Ayan. Bubuksan na po natin mga idol. Ayan. May mga namamatay na. Kasi tanghali na kasi. Kinulang na ng oxygen. Ayan. Ito yung may mga namatay. Mainit na kasi. Ayun mga idol, so ito yung ating tilapia fingerlings mga idol from L G U Polomolok, B F A R. Ayan oh, ang dami po nila mga idol. So total of nasa thirteen thousand tilapia fingerlings po ito siya. Pero may namatay na po tayo siguro nasa five hundred uh, more or less or one thousand. Kasi uh, tanghali na po ito siya. Yun yung mga nasa plastic po natin kanina is natanggalan na po or uh, nawalan siguro ng oxygen. Kasi matagal po eh. Uh, nasa eleven thirty po natin nakuha. Pero na-prepare po ng seven thirty dahil huli po tayong dumating at saka Uh, medyo marami-rami yung nakuha natin dahil wala na pong uh, kumuha doon mga idol. So sayang naman kasi sa mamatay. Yan, marami, marami-rami yung nakuha natin. So dito muna yung holding pan natin mga idol. Uh, titingnan natin kung ilan yung magsusurvive. So sana marami pong makasurvive. At saka may mga nakita tayong may mga spot-spot na rin or uh, mark ng fungus. Kaya maglalagay po tayo ng asin mga idol. Oh. Ito po, apat na kilo na asin siguro sa one cubic na volume ng tubig natin. Ayan. Saboy lang natin yung asin natin. Ayan. Ayan, matunaw lang po yan siya mga idol. Ayan, para maiwasan natin yung mga karagdagang mortality dulot ng fungus po. So, ubusin po natin itong apat na kilo ng asin. Yan. Yan, dalawa na lang. Saboy lang po ito siya mga idol. Hindi naman po namamatay kasi na-try na po natin yan siya mga idol. Kahit uh, biglaan yung mag-apply ng asin, hindi po yan sila magkaroon ng effect. Yan, kahit so, sa gurami kasi natin, almost the same din kasi may kuto yung gurami natin dito before. Yan yung gurami natin dyan, oh. Ayan yung color orange. Yan, may kuto po yan siya. Naglagay din po tayo ng asin pantanggal ng kuto. Yan. So ito is pang-treat ng fungus mga idol. Ayan, ang dami po nila oh, sa gilid. Yan. Sana marami-rami yung makasurvive. Nasa size twenty to twenty-two po yung uh, fingerlings. Meron din yung mga size siguro seventeen at saka eighteen yung mga iilan. Pero maraming size uh, twenty to twenty-two po mga idol. Ayan, ang dami po nila. Siguro after two weeks, ma-prepare po natin yung pond natin. Ito po mga idol, oh. Yan. Ito yung pond natin. Yan, may mga tilapia pa kasi dyan. Yan, i-harvestin muna natin yan lahat-lahat. Siguro after mga two weeks, ililipat, ililipat natin dito. So, twenty-one square meter po ito siya mga idol. Yan, siguro mga nasa six thousand ang ilalagay natin dito na tilapia fingerlings. Yan. At saka at the same time, gagamit po tayo ng filtration dahil uh, wala pong drainage yan siya mga idol. So buofloc pa rin po siya mga idol. Ito yung magsisilbing settling tank niya po. Yung filter natin, tatanggalin po natin yung mga bato-bato para dito na po mag-settle uh, down yung uh, sludge. Yan. Diyan po siya mga idol.